Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ay nagkakarga ng bote ngayon at sila po ang aking mga kasama. Ayan po. Nasa labas kasi yung truck kaya binubuhat nila ito palabas para doon na ikamada. At si Manong driver naman ay tumulong na rin sa atin para maglista. Maraming salamat, Manong driver. Ayan po guys, parang magaan lang po yung isang sakong bote. Kailangan na kasi nating bumiyahe kasi wala na po tayong budget at nagrereklamo na rin si Mrs. Ayan po guys, nakikita naman po ninyo, binibilisan po nila ang pagtatrabaho para matapos nila agad habang hindi pa mainit ang sikat ng araw. Dalawa po yung nagkakamada, tapos apat po yung nagbubuhat. Talagang nagtutulong-tulong po sila para madali lang matapos ang trabaho. Kaya dito ako bilib sa mga kasamahan kong ito, kung sa trabaho lang, hindi mo na sila kailangang utusan. Alam po nila ang kanilang ginagawa. At dahil alas 10 na po ng umaga, ay oras na po ng merienda para makapagpahinga rin saglit. Pagkatapos nga po ng merienda ay hito na, tinapos na po nila ang kanilang trabaho. Kulang pa yung karga namin guys, pero pupunuin na lang namin sa kabilang junk shop. Maraming salamat po sa panonood.